Yung pong patawag na pulong kanina ng ating committee chair na si Senator Imee Marcos ay nag-center po sa usapin ng sahod. Pero sa halip po na dagdag sahod, ang pag-uusap ay iba po yung kanyang partikular na interes dahil meron po siyang panukalang batas na sa halip daw po na meron tayong regional wage boards ay parang pag-iisay na lamang ito, magkakaroon tayo ng tila national minimum wage setting mechanism. So, syempre po, sa panahon po ng panayam at sa panahon na nagsasalita po ang mga labor groups, ay atin pong inuugnay pilit sa usapin ng dagdag sahod dahil sa Senado po mismo, one of the committee members has already submitted a 150 peso wage increase proposal. Eh. Pero medyo matigas-tigas po kanina yung ating committee chair. Ayaw niya po munang talakayin yung dagdag sahod. Bagkus ay nais niya pong magsentro sa usapin ng kung paano titignan, paano ba tayo nagde-determine ng sahod natin, at later on tinalakay paano siya maugnay sa living wage.
Okay po. Meron na ba kayong ideya, Sir Jul, ano, kung bakit tila iwas ano itong committee chair po doon sa, sabi nyo nga, pinipilit ninyong i-align doon sana no, yung doon sa hearing kanina, yung usapin ng dagdag sahod po, sir?
Well, hindi po natin alam kung ano po yung tunay na saloobin ng ating committee chair. Pero kasi po, for the record, twice niyang binanggit kanina na hindi natin pag-uusapan ng legislated wage increase sa hearing na ito. So, medyo mabigat po yon dahil dalawang beses pa niya inulit. Bagamat di naman po tayo tumigil, no, ating pong pilit na inuugnay. Kasi nga naman, maging sa kanyang panukalang batas na kumbaga ay bubuwag sa mga regional wage boards patungo sa isang national wage setting mechanism, eh alam naman po natin yung realidad ngayon. Magkakaiba ang minimum wage rate sa iba't ibang dako ng Pilipinas, sa iba't ibang rehiyon. So ibig sabihin, kung magkakaroon po tayo ng uniform national minimum wage, eh sigurado na kinakailangan mag-adjust ka ng sahod. Dapat hindi hilahin pababa ng mga rehiyon na mababa ang minimum wage. Kung hindi, dapat sa prinsipyo ng non-diminution, dapat ay mahatak pataas ng NCR at iba pang mga mayayamang rehiyon yung pong magiging national minimum wage. So, bagamat isa po itong realidad na talagang tatamaan kapag ka po natumbok yung bagong wage setting mechanism ay medyo iniiwasan po niya yung usapin ng legislated wage increase. At medyo ironic nga kung tawagin, no? May pagpuna siya eh, sa wage boards eh, kaya gusto niya gawin national yung setting ng ating minimum wages. And yet, walang pagtalakay sa pagtataas ng sahod na isang necessary step, no, na kailangan magdagdag ka ng sahod sa region sa mga mahirap na probinsya para umabot sila sa rates ng NCR.
Okay po. Sino-sino po, Sir Jul, ano, yung mga kapwa ninyo mga naimbitahan na kanina doon po sa hearing na sumasang-ayon din po dito ano, sa pagsusulong ng legislated wage increase po, sir?
Well, ang naringgan po natin ng direktang suporta sa wage increase po, ay syempre po, nandiyan po si Senator Risa, isa pong member ng komite, si Senator Padilla na dumalo rin po bilang kasapi ng komite. Si Senator Tulfo nandun din po sa pulong pero hindi po natin na direktang narinig yung pong kanyang saloobin hinggil sa pagtataas ng sahod. Meron pong panauhin mula po sa Kongreso, nandun po yung Kamanggagawa Party List, si Congressman Eli San Fernando. Siya po yung nagbanggit ng pangangailangan ng dagdag sahod.
Okay.